Hello guys! Mapagpalang hapon po sa ngayon sa inyong lahat. Ngayon dahil sa tapos na po ang ating pagluluksa. Eto guys, nagbiyaya ang mga pamilya at naulila ng kuya ko. At nandito po kami ngayon sa Agwawan Beach. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang way, ang mga view ng Agwawan Beach. Ayan guys. Yan, may ano yan, may video pa dito. Yan, may mga cottage din. Yan, kanya-kanya dito na kung saan mo gustong mag-rent ng cottage, may ihaw-ihaw. Ito po ang Agwawan Beach, kung tawagin sa Mariveles, Bataan. Ayan po, mapagpalang, mapagpalang araw po sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Baby Ergin Vlogs. Please subscribe and click the bell button for more update. Ayan. Dito naman tayo sa, ito yung klase na kanilang cottage. Ayan. Ayan, meron pang ihawan. At syempre, ito rin yung open. At syempre, andito na tayo sa tabing dagat. <laughs> Dati nandun lang kami banda ron. Doon kami banda. Doon kami banda naliligo ng mga bagets. Ngayon dito na kami.
Papa, maninis to.
Oh, huwag ka muna mag ano.
Papa mo lang.
Ayan guys, shout out sa lahat. Ayan ang power thermal. Diyan. Hindi pa tayo maliligo, mamaya pa.
Hindi ako maliligo.
Halika na, halika na. Mamaya pa, pagdating nila. Halika na, halika na. Nagkuha lang tayo ng vlogs. Yan, shout out. Subscribe and click the bell button for more update. Thank you. Thank you, thank you sa lahat. Please share my vlogs. Dito sa Agwawan Beach. Dito naman tayo sa isang side. Ayan, dito tayo sa isang side.
Ma, huwag ka lang yung damit, ihubadin ko.
Dito meron din ditong ibang cottage, semento naman dito.
Yan, meron dito. Iba naman. Yan, shout out. Ayan, mga ka-idol. Semento naman ang kanilang cottage. Yan, si Poging Bags gusto na niya mag-swimming, kaya lang mamaya na kasi wala pa yung mga pinsan niya. Kami pa lang nauna dito sa cottage. Ito ang cottage namin, guys. Ayan ang ano, Banlawan shower room.
Uno. Madoon. Ma.
Ayan, dito na tayo pabalik. Yan, may mga cottage dito sa labas. Ayan po. Shout out, shout out. Magpalang hapon sa inyong lahat. Merong libreng ihawan. Ayan. Shout out po. Thank you and please subscribe my vlogs.
Uno. Uno tayo.
Parating pa po sila dito.
Mauno.
Thank you.